Hi guys! Good morning! Happy Sunday morning here in the Bulacan. Good morning sa lahat guys! Thank you Lord sa panibagong buhay at muli mo po kami ingatan sa araw na ito. Nandito na naman si Aling Rose na magbahagi po sa inyo ng simpleng uh, merienda. Ang aga ng luto ko ng merienda guys, pero wala. Naisip ko kasi kumain ng maruya ngayon kasi nga mayroon kaming saging po doon guys. Kaya ituturo ko po sa inyo ang aking simpleng maruya. Siyempre yung ating rayna ay banana. Nandyan po ang ating saba banana guys. At meron tayong konting sugar, meron tayong baking powder, meron tayong ice water. Uh, itong tubig ay nagana din ng yelo. Meron tayo doong cornstarch at meron tayong harina or flour at meron tayong mantika. At syempre, nandito po yung ating kawali guys. I-mix na po muna natin ito guys. Hi guys, mix na po natin yung ating maruya guys. Ilagay natin si flour. Ilagay lang po natin yan guys. Yung ating cornstarch, yung ating sugar, at ang ating baking powder guys. Mix lang po natin yan guys. Ganun na po kasimple guys. <laughs> Happy Sunday morning po sa inyo lahat. Mix lang po natin at ilagay natin itong cold water. Yan. Lagay muna natin. Dandahan lang po guys ang paglagay. Huwag magmadali. Ganun na yun guys. I-mix ko muna ito guys ha. Okay, see you mamaya. Hi guys! Okay na po yung ating flour mixture. Uh, mix lang po. Ganyan po siya dapat guys. Yan. Then, ilagay na po natin yung ating banana. I-mix nyo lang po yan guys. Huwag kayo matakot. <laughs> Nahulog tuloy yung isa guys. Hayaan nyo na yung nahulog guys. Yan. Guys, mix nyo lang po ng ganun guys. Yan. Ready to fry. Magpakulo na tayo guys ng mantika. Ayan na po yung ating maruya guys. Ayan na po siya. Okay, prito na po natin ito guys. Hi guys, mainit na po yung ating kawali. Maglagay na po tayo ng ating mantika. Medyo madami-dami po yung mantika natin guys ha. Yan, enough na po muna. Antayin na po natin mainit. Hi guys, mainit na po yung ating mantika. Maglagay na po tayo ng maruya guys. Gusto ko sa maruya kasi guys, maliliit. Ayoko na malalaki. Sige lang po guys, maglagay lang po tayo. Mga apat.
Okay na po ito guys. Antayin na po natin yan maluto guys. See you mamaya guys. Ayan na po guys yung inilagay ko. Ayan na po. Sa maliliit lang po yan guys. Antayin na po natin yung maluto at ready to tikiman na po mamaya guys. Ang sarap ng maruya. Simpleng merienda pero nakakabusog guys. See you mamaya guys. Hi guys! Luto na po yung ating maruya. Ayan na po siya guys. Sprinkle nyo lang po siya ng sugar. Bahala na po kayo guys. Ayan na po yung ating maruya guys. At mukhang masarap. <laughs> Tikman nga po natin guys. Dito tayo kukuha sa dulo para hindi siya masyadong mainit. Ayan po guys, tikman natin. Hmm. Sarap. Favorite ko talaga yung maruya guys. Pasensya na po kayo guys ha. Favorite ko talaga. Mm. Sarap. Mm. Masarap may coke. Joke. Hindi guys, masarap ito by drinks or coffee. Kaya gayahin niyo po ang akin simpleng maruya pero masarap. Ayan guys, oh, yummy. Mm. Sarap. Mm, sarap. Mm. Mm. Nakaubos agad ako ng isa guys. Thank you guys. At um, maraming salamat po sa nanonood po at nag-views po ng aking video. Sana po, bigyan niyo naman ako ng isang share-share lang po dyan guys. Thank you guys. Maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi. Thanks!